Parang ano, no, blah, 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 blah. Gagawa ka ng melody mo using your, ano, gibberish.
Nakaganon pa siya, ganun. Freestyle. Freestyle.
Gibberish, gibberish lang.
So, ganun, gumawa kami ng mga freestyle. Mga freestyle na melody, freestyle ng verses, hanggang sa nabuo namin yung buong song. Tapos, yun, pagka ako ginawa ko yung verse ko habang nasa CR eh. Kasi ano, sumakit tiyan ko nun eh. Tapos sinulat ko siya sa CR. Inupuan ko, literal na inupuan ko. <laughs> Tapos sumulat ako ng verse ko, yung rap verse. Tapos yun, paglabas ko, sabi ko kay Pablo, record ko na. Sabi ni si Kalisa, nahirapan ba kayo sumulat ng part nyo?
Si Khaleesi.
Ah, medyo.
Nung ginamit ko yung right hand ko, nahirapan ako.
Galing. Kaya yung mga fans natin, loko-loko na rin eh. Medyo na-challenge kasi syempre, pag kilala mo naman si Sir Glock, katrabaho nyo, syempre maano ka, tawag dito, mape-pressure ka kasi Gloc 9 yan eh. Tapos, rap, parang rap verse pa yung gagawin. So parang challenging. So dapat kahit pa paano lumevel. So hindi naman namin, ako personally, di ka naman masyadong pinressure yung sarili ko. Basta something na mahalaga yung message na magagawa ko. And ando naman yung essence nung ano, yun naman.
Something's.
Ikaw, nahirapan ka ba sumulat nung part mo?
Ano tanong? Nung ginamit ko nga yung right hand ko, nahirapan ako.
Ge.
<clears throat> Sabi right whatever, so nagsulat na lang. Pero I think, <clears throat> nakarinig ka ba ng kuan yung ano?
Nakarinig ka na ba ng kwan?
Wala kasi akong maisip na word. So, kaya sabi ko, wag skipan ko na lang. Di ba parang ano yun? Pag di mo masabi yung word, ano nga yun? Ano? Ganyan.
Parang si ano, si Ate Melay.
Tapos naalala ko si Ma'am Shimelay.
Kwan.
Kuan. Ay, tsaka tatay ko, makuan din tatay ko eh. Kuan.
Uy, grabe na nanonood, oh, 9.6 oh.
Abutin mo yung kuan, yung ano, pakuha yung kuan, yung ano.
Yun, kaya mo nasulat yung verse mo.
Oh, wala akong masulat. Eh di kuan na lang.
Oh, sabi ni George, ano yung kanya-kanyang hugot or pinanggalingan ng mga nasulat niyang verses? Oh, ikaw, Justin.
Narinig, ano na ba nila yung lyrics?
Sabi mo yung ano mo. Yung... Ano bang ginagawa natin ngayon?
So,
<laughs> Bakit parang ano, Justin? Parang gusto mo nang matulog.
<coughs> kasi ano ko eh. <clears throat> But it's flu season. <laughs> Ano yun? Ayan. Yung sa akin, kasi di ba kalakal nga, parang kung ano-ano yung ginagawa. Ay, kanya-kanya, meron tayong parang, hindi ko alam kung pwede ko na spoil, parang manggagaling